Dubai Basketball Championship Tournament game. Ito ang panibagong pasabog ngayong taon na talaga nga naman naaabangan ng buong mundo dahil sa two weeks tournament game na ito, kabilang ang twenty-eight teams in eleven countries na maglalaban-laban at mayroong mga N B A star and veterans at local player na maglalaro dito na makakatapat ng ating Strong Group Philippines. Kaya naman kinakailangan talaga na solido ang mga player na isasabak dito ng Pilipinas dahil sa mga N B A veterans na maaaring maglaro at makatapat ng ating bansa. Gaano nga ba kasolid ang lineup ngayon ng Pilipinas at sino-sino ang mga player na ito na maaaring isabak sa tournament game na gaganapin sa Dubai? Tara, samahan nyo ko na pasukin at talakayin ito. Unahin natin sa ating strong group ay sigurado na na maglalaro ang former N B A na si Dwight Howard. No words can describe nga raw para dito sa former N B A star na ito, lalo na sa nagawang history nito sa N B A ay sigurado na malaki ang maitutulong at maiaambag nito sa Strong Group P H. Isa pa nga dyan itong N B A player na si Andre Roberson, at kung hindi kayo pamilyar sa player na ito ay masasabi ko na maganda rin ang naging history nito sa N B A at sa team ng Oklahoma Thunders. Sa twenty thirteen, pang twenty-six overall pick ang player na ito, and no worries para sa player na ito dahil malaki rin sigurado ang maitutulong nito sa P H team. At ang New Zealand veterans player na si McKenzie Moore na isang free agent player na naglalaro sa T N T Tropang Giga. May M V P award na iniwanan sa liga nito sa New Zealand. Isang solid point guard ang laro nito para sa team ng Strong Group P H at malaki ang maiaambag nito sa team bilang point guard. At ang ating Phil-Am player na si Andray Blatche at former Gilas player sa edad nga nito na thirty-seven ngayon ay susubok pa ito para lumaban para sa ating bansa at di maitatanggi ang nagawa nito para sa Gilas Pilipinas, kaya naman sigurado na magiging solid ang laro nito kasama ang mga star player ng Strong Group P H. Napansin din natin na tila na iba ang lineup at may ibang mga nawala tulad nila Renaldo Balkman na nawala rin dito, kasama sila Shabazz Muhammad at Nick Young dahil nga raw limitado ang mga import na maaaring paglaruin sa bawat team na papasok dito sa Dubai twenty twenty-four tournament game. At hindi pa sigurado kung makakalaro o hindi makakalaro ang mga player na ito at sana nga ay makapaglaro sa team ang tatlong solid former import na yan na kasama sa lineup ng ating Strong Group P H. Dahil sigurado ako na malaki ang maitutulong ng mga yan sa team at sa local player natin na maglalaro dito. Sigurado na ang mga player tulad nila Francis Escandor na U A A P player sa team ng De La Salle at si J D Cagulangan na player din ng De La Salle. Expected na rin na maglalaro dyan si Justin Baltazar dahil maganda rin ang naging performance na iniwan nito sa M P B L at itong si Kevin Quiambao na player din ng De La Salle at may experience na na maglaro sa ating national team na Gilas Pilipinas. At tungkol naman sa mga coach na hahawak dito sa ating P H team ay talaga nga naman na matitinding coach rin tulad nila Charles Tiu ang magiging head coach nito at ang consultant coach lang naman ay ang Olympic medalist champion ng Australia at former Bay Area coach na si Brian Goorjian. Kaya naman expected na natin na magiging maganda ang paglalaro ng ating team kontra sa ibang mga bansa, pero hindi dapat maging kampante ang ating pambansang team dahil sa twenty-eight teams nga na makakatapat ng ating bansa ay sigurado na may mga team na solid rin ang lineup at sigurado na mabibilang ang iba sa mga N B A player veterans na maglalaro sa bawat bansa tulad ng Paris, France, Serbia, United Arab Emirates na alam naman natin na mga solid players din ang naka-line up sa bawat bansa na yan. At sigurado ako na huhugot ng mga N B A star ang mga bansa na yan para lang manalo sa kompetisyon na ito na maaaring makatapat ng Strong Group P H natin. At iyan ang isa sa mga talaga nga naman na mas kaabang-abang sa tournament game na ito na mangyayari at sigurado na mas aabangan pa ang line-up na meron ang ating bansa at iyan ang ating aabangan at susuportahan ang ating bansa na maglalaro sa kompetisyon kalaban ng iba't ibang mga bansa. Anong sa palagay nyo, ito na nga ba ang dream team para sa ating pambansang team at kaya ba na mag-champion ngayon ng Pilipinas? Kaya naman abangan natin ang laban na ito kasama ang pambansang team natin. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.